Yan.
Ano yan, Pogi?
Luya.
Luya?
Oo.
Tinda mo?
Oo.
Magkano?
20.
20? Pwede tingnan.
Tignan mo.
So, ito, isa 20.
Opo.
Hindi ka nag-aral?
Nag-aral po po. Wala po po ako ngayon pasok. Sabado po.
Sabado.
Opo.
So, pag walang pasok, ito tinda. Bakit ikaw tinda?
Kasi po para may mangkain din po kami.
Tinulungan mo yung mga magulang mo.
Magulang po.
Galing mo, no? Ilan taon ka na, Pogi?
12 po.
12 years old?
Po kami.
Ano po?
Magta-13 po ako.
Mag?
Magta-13 po.
Magta-13.
Wala po ako sa
Wala kayo 10. Okay na, wag mo na 10, sa'yo na yung 10. Pero ito talaga para sa baon mo sa school.
Wala po kami pang baon po sa mga pangkain namin sa eskwelahan.
Ah, okay.
Hindi po ako kaya.
Ah, okay. Sige. Ito, benta mo na lang ha. Hindi ko kailangan to. Nakita ko ikaw, nagtinda ka, sabi ko, maliit ka pa lang pero masipag ka, no?
Wala pa ako dati po.
Ano?
10 years old po lang po.
10 years old? Nag-ano ka talaga tinda? Sige. Ito, balik ko na lang sa'yo ha. Tinda ka pero pag may pasukan, pasok ka sa school. Okay? Sa magulang mo, bigay mo yung pera mo. Okay? Balik ko na lang sa'yo.
Salamat po.
Okay po. Galing mo talaga.